Ang ginagawa mo dyan? <laughs> So, hello mga kabagis. Familiar ba yung background? Dito kami ngayon sa Ilagan. Uy, sino kaya yun?
Uy!
Ay!
Nangunguha ko
Ang ginagawa mo dyan?
takaw ng mais.
<laughs> Agtaktakaw mais. Ito na nanurabi eh.
Andito pala yung asawa ni Kabagis. Hmm, kunak manine.
Oh.
Ano, tuturo.
Sa mga nagsasabi na magkamukha daw kami.
Ay, may nagko-comment?
Ano natin, te? Oo.
Magkamukha daw si anak, ay anak, kapat, ay <laughs> ano?
Mm. Mm. <laughs> Sige, te, kaya mo yan. <laughs>
Magkamukha daw yung asawa ni Kabagis at Katuro.
Ni Kabagis at oo, si Katura.
Mm, i-comment nyo naman kakabsat kung magkamukha kami.
Mm.
<laughs> Para daw kaming magkapatid.
Magkamukha o magkalaki lang ng mukha.
Oh, kunak. Oh, may nagsasabi mag-collab kami. Oh, ayan na guys, nag-collab na kami.
Oh, kaya, mm, finally.
Mm, kayo nang magsabi kung ano, magkamukha talaga kami.
Mm. Dito, dito ko pa siya nadat na nagtatakaw ng mais.
Ala. Eto guys, mga Ilocana. Ay, Ilocana. <laughs> Ilocano ba ako?
Oo.
Ano, ah, tuturuan ako ng asawa ni Kabagis paano manguha ng mais.
<laughs> Tapos ito, ito, oo.
<laughs> Kasi Ilocana siya guys, tuturuan niya ako paano mag, ano, manguha ng mais.
Tapos ituno namin mamayang gabi, um, di ba?
Oh, ito to. <laughs> Oo, tapos mamaya bilang to ng may-ari. Bahala na. Congrats mo naman ako, be.
Ay, oy, congrats natin si Katura.
Oo.
Happy one hundred K followers.
Sa mga hindi pa naka-follow sa akin dyan, follow nyo na ako guys.
Uh, tapos, i-next nyo naman si Kabagis.
Kunak manin. Oo, i-follow nyo na rin si, Ka si Kabagis. Oo, true.
Oh, di ba?
Ito, proud working mom to.
Tapos, ito naman, proud. Ha, ano na?
Housewife.
Housewife, ma'am.
<laughs> Kunak maninin.
Pero at least, di ba?
O, shout out natin yung mga housewife dyan.
Mm.
Tsaka yung mga working mom.
Hello sa inyo. Ilaban natin mga Georgia.
Ah, <laughs> true.
<laughs>
Hindi pa ba pwede to ituno, be?
Ne, tignan nyo, kita nyo ang mga kabagis tinala ni mm.
Ano ba?
Di na lang kinaasya ni, nagbasit pa lang.
Ay, tingnan nga natin. Pag inopen ba?
Sige, tignan mo te, tignan natin.
Ign- ignorante kasi ako eh. <laughs> Sige, kakaririn ko na yung pag-ignorante ko. Oh.
Hindi kasi siya taga barrio mga kabagis.
Oo, wala kaming tanim na ganito. Wala kaming kuman, kunak maninin.
Tag taga city kasi siya.
Ito siya, be. Oh, parang wala pang makakain, be.
Mm. Kitain nyo mga kabagis.
Urmot pa lang yung nakikita. <laughs> Urmot.
Ala, anak kinaasyan ni mm.
Urmot pa lang, Neng. Mm, ano ba yan? Paano to?
Ano yung parang ihahalo naman yan sa chop suey te.
Oh, ay, oo nga, no. Hindi pa, pero pwede na. Pwede nang makain.
Oh, kakainin mo dyan yung gumi.
Oh, ganito sa probinsya, guys. Maraming, ano, matatakaw na pagkain. Ay! <laughs> Kunak maninin.
<laughs> Tapos ano, fresh air.
Hindi, presko yung hangin.
Oh, tignan niyo may ilog pa kami sa likod.
Oo. Masarap tumambay. Oo, pwedeng mag-swimming-swimming.
Mm. Tapos kung gusto mong ano, nainitan ka, mm, ma
Mm, libre ang swimming. Free entrance dito kay Ronald Vlog.
mamaya mangunguha pa kami na, mangunguha o magtatakaw?
Magtat <laughs> Magtatakaw ng ano, avocado, kunak maninin.
<laughs> Avocado. Oh, santol sana pero wala nang bunga, nalaglag na lahat.
O, basta, i-comment din nyo kung magkamukha <laughs> talaga kami.
Mm, mm.
Mm, kunak maninin.
Para ano, malay nyo magka-part two yung ano namin ni Katura.
Oo, true.
Mm.
Babush!
Buyers! <laughs>